Hello, hello, katigang. <laughs> Katigang pa sa Ilocano, <laughs> sa Pilipino. Pag binasa rito, katigeng. <laughs> Mag-aalmusal na tayo. Hindi ko linagyan ng honey. Brown sugar ang linagay ko ngayon. Kasi healthy raw din yung brown sugar, <laughs> sabi ni Facebook. At saka ito ay walang kamatayang brewed coffee na walang halong biro. Kaya ngayon, haluin natin. Halo-haloin natin ang mga katigeng. Yung mayonnaise na walang kamatayan. Lagi-lagi yan. <laughs> Pangpalinamnam. Kasi pag ano kasi pag yung milk ay ilalagay mo, magiging malabnaw ito eh kasi fresh milk yung ano doon eh. Hindi na malapot. Mababawasan yung lapot. Kaya ngayon, ilalagay ko mayonnaise at saka mas masarap talaga. Mas masarap ang mayonnaise kaysa milk. Para sa akin yun ha. Okidoki, mga katigang. Banatan na natin. Bye-bye, mga katigang.